For today's video, dito tayo magre-reaction sa isang nanay. Dati pala tong OFW. Ito, magkaroon tayo nito ng experience or magiging awareness tayo lahat ng mga OFW na yung ating pinagkitaan ay huwag nating lahat ipadala sa ating mga kamag-anak or pamilya or mga anak. Magtabi tayo na para sa atin, para pag-uwi natin sa Pilipinas, kung pwede tayo magtayo ng negosyo ay nakakapagtayo tayo ng negosyo para mayroon tayong mapagkuhaan ng income pang araw-araw para sa sarili natin. Huwag naman sanang mangyari ito sa atin. So panoorin natin ito at pakinggan yung mabuti. Ngayon ha, kay Ate Emily na isang OFW. Ayan, inang dating OFW na hindi na makapagbigay ng pera sa mga pinsan at anak, di na tinanggap at pinalayas. Ang saklap naman ito, di ba? O mga OFW, ayan na ha, pakinggan nyo ako. Isang inang OFW na nangangailangan, ang pangalan ay si Emily Magdayaw, ang umani ng simpatiya mula sa mga nakasaksi sa kanyang sinapit matapos siyang palayasin ng kanyang pinsan at mga anak. Ayon sa mga kwento ni Emily, ang dating OFW, lahat ng sweldo nito ay pinapadala sa kanyang pinsan at mga anak at hindi na makaipon. Natanggal sa trabaho si Emily at na-deport sa Pilipinas. Naku po, ang saklap naman nito. Ito na nga. Sakay ng isang pampasaherong jeep si Emily. Bitbit ang mabibigat na bagahe at gamit na nabasa pa sa ulan. Sinabi niya na maghapon siyang nag-aantay ng sasakyan, ngunit walang gustong magpasakay sa kanya. Naku, Diyos ko po, swerte na lamang at may mabait na tsuper nagparaya ng pwesto sa kanya. 'Di ba? Ganun talaga yun, no? Mayroon talagang inuutos si Lord na ganun sistema. At ang pasahero na lalaki nang kargahin ang kanyang mga dala, kargahin ang kanyang mga dala. Kwento ni Emily, hindi siya makabalik sa Kidapawan kung saan naroon ang kanyang mga anak dahil hindi siya tinatanggap ng mga ito. Ngunit tinatanggap ng mga ito. Mabuti na lamang may isa pa siyang pinsan na nagtatrabaho sa GSIS na nagmamagandang loob na pansamantalahing patuloyin siya. Isang panawagan ang inaalaan para sa mga anak ni Emily na sana'y magpakita ng awa sa pagmalasakit sa kanilang ina sa kabila ng kanilang pinagdaraanan. Lesson learned ito sa mga OFW. Kapag may sinuksok, may idudukot. Hindi lahat para sa pamilya mo, kundi para sa kinabukasan mo. Ano bang sasabihin ko dito? Ito na mga OFW. Ito na yung pinaka-sign dito. Mayroon, di ba mayroon akong in-upload dyan na nagpapadala siya ng pera tapos yung asawa pa ikusa pang magagalit pag maliit ang ipinapadala.
Ako, aminin ko sa inyo mga totoo, nung 4 years and 5 months ako dito no, dati, wala talagang natira sa akin kasi mayroon akong pinag-aaral at mayroon akong pinaglalaanan. Kaya nga nag-extend pa ako ng 1 year and a half. So sa madaling salita, nakaipon ako, napagawa ko yung bahay ko, at nakabili ako ng kunting alahas. <clears throat> At nakapundar ako ng sasakyan ng pang araw-araw na pamasada. Pagbalik ko ngayon, ito storytelling tayo ha, kasi mga OFW tayo. Pagbalik ko ngayon, so ang ipinupundar ko naman ngayon ay mga alahas para pag uwi ko, <clears throat> pwede ko naman tong ibenta or isangla. Tapos ngayon, tapos na yung bahay ko at bibili pa ako ng isang sasakyan ng pampasahero na sinasabi nilang tuktok or bao-bao para naman araw-araw mayroon akong makuhaan na income. So lahat ng mga OFW nandito sa Middle East, tama itong sinasabi dito. Huwag lahat ng pera nyong ipapadala sa inyong mga anak or pamilya. Dahil alam nyo, magtabi talaga kayo. Dahil sabi ko nga sa inyo, oras na umuwi kayo ng Pilipinas, kung gusto nyo magnegosyo, pwede kayo magnegosyo. Mayroon kayong mapagkuhaan ng income na pang araw-araw. Hindi lahat ng oras ay maayos ang ating pakiramdam. Kagaya ito kay Nanay Ate Emily. Ang sakit, di ba? Sarili mong pamilya, sarili mong anak, ni hindi ka tanggapin dahil wala ka ng silbi, wala ka ng trabaho, wala ka ng ipapadala. Di ba? At saka ito mga OFW, itong mga OFW ha, mindset, mindset tayo. Hindi yung puro post lang tayo ng post dito sa social media. Kung anong pinagagawa natin. Ano ba, magiging content creator na lang kayo dyan. Para naman pag uwi nyo, ituloy nyo ang inyong pagkukontent. At least mayroon kayo mapagkuhaan pang araw-araw. Kahit sabihin nyo every monthly kumikita kayo ng 6,000, napakalaking bagay ito. Hindi nyo mapupulot ang 6,000 sa Pilipinas. Sa totoo lang. Sabayan nyo rin. So, ang daming chance dito sa social media mapagkitaan nyo. Hindi lang puro lang kayo ng post chismis ng marites lang kayo ng marites. Walang mangyayari sa kakamarites nyo. Maniwala kayo sa akin. Magmarites na lang kayo dito sa social media kung anong nangyayari dyan sa loob ng ginagawa mo. Na sang-ayon lang kung mabait ang inyong employer. Sabi ko nga sa inyo, pag nag-video kayo, o reaction video na lang, gano'n na lang. Kaya nga, mahirap talaga na lahat ng pera nyo ipapadala nyo sa Pilipinas. Kailangan mag-ipon kayo na mag-ipon. O, di ba? For example, sa akin na lang, ako na lang ang tingnan nyo. Natapos na yung mga anak ko. So, naayos na yung bahay ko. Ayun, mayroon na ako napundar na lupa, mayroon na ako napundar na sasakyan. Ngayon ang iniisip ko, mag-focus na ako sa pagbablog. Pag uwi ko, inshallah, pagpalain ako ng Panginoon. Dahil tatanda rin tayo. Maniwala kayo sa akin.
Kahit okay ang mga anak ko, ayokong umasa kasi may mga pamilya din yan. Ayan ang mga anak ko, nakikinig yan sa akin. Kasi nahihiya ako bilang isang ina. Hindi ako kagaya ng ibang ina na huthutan mo ang anak mo pa hanggat mayroon. Nakakahiya naman dahil ayoko rin maranasan nila yung naranasan ko noon, napakahirap talaga sa totoo lang. Para lang sa akin, hindi ko naman nilalahat yung ibang magulang ha, baka ibabash nyo naman ako dyan. Dahil totoo naman talaga sinasabi ko. Ang mga anak natin, pinagtapos natin, hindi yan para bangko na huthutan natin araw-araw. 'Di ba? Gagawa tayo hangga't malakas pa tayo, gagawa tayo ng paraan para naman sa sarili natin, hindi yung para sa kanila na dahil tapos na sila, naibigay na natin ang gusto natin sa kanila. Ang atin na lang sa sarili lang na natin, pagtanda natin, mayroon tayo mapagkuhaan. 'Di ba? Ito ha, tips lang to, mindset lang ito, mga langga, mga OFW. Sana man pakinggan nyo yung mga sinasabi ko. Dahil dito sa social media, marami kayo mapagkitaan. Huwag lang mga mag-i-scam kayo dyan. Dito na lang. Pagko-content, nandyan sa YouTube, nandyan sa TikTok. Wala kayong perang ilalabas dito. Basta't mag-content lang kayo, mag-content, okay lang. Yung buhay nyo, talambuhay nyo, mag-reaction kayo. Kasi wala naman tayong chance na lumabas ng bahay, kundi ganito na lang. O, di ba? So maraming salamat dyan sa inyong lahat. So lesson learned ito ng mga OFW na kailangan talaga mayroon tayong maitatabing pera para pagtanda natin, mayroon tayong mapagkuhaan na wag na tayong aasa sa ating mga anak dahil pamilyado din ang mga yan. So hindi natin masisisi yung mga anak natin minsan. Talagang tayo na lang kikilos para sa sarili natin, para pagtanda natin, mayroon tayong madudukot. So maraming salamat sa inyong lahat, mga OFW. Sana naman narinig nyo ako.